Kapag may tawag sa iPhone, lalabas ang screen na may pulang button para tanggihan at berde para sagutin. Minsan, makikita mo ang screen na may slider na i-slide para sagutin lang at walang opsyon para tanggihan. Ano ang dahilan nito? Apple ay may dalawang magkaibang screen para sa papasok na tawag, depende sa estado ng device. Kapag naka-unlock ang telepono, may pulang at berdeng button. Kapag naka-lock, slider ang makikita. Ginawa ito ng Apple para maiwasan ang aksidenteng pagsagot o pag-reject ng tawag kapag nasa bulsa, bag o pitaka ang telepono. Mas madaling pindutin ang button, kaya ipinapakita lang ito ng Apple kapag ginagamit mo ang telepono. Samantalang ang slider ay mas mahirap pindutin nang hindi sinasadya. Noon, sa unang limang bersyon ng iOS, iisang screen lang ang papasok na tawag na may pulang at berdeng button. Nagreklamo ang mga gumagamit na aksidente nilang natatanggihan o nasasagot ang tawag kapag tinitingnan nila ang iPhone kung sino ang tumatawag. Sa iOS 6, nagdagdag ang Apple ng slide-to-answer sa lock screen ng iPhone. Pero hindi ito bagong konsepto. Ginamit ng Apple ang slide-to-unlock mula sa unang iPhone para maiwasan ang aksidenteng pag-unlock at pag-dial ng mga numero. Karaniwang issue ito noon sa mobile phone na tinatawag na butt dialing. Halos lahat ng may cellphone ay naranasan ito. Sa katunayan, nang ipakilala ang iPhone, marami ang nag-akala na mas lalong lalaganap ang butt dialing dahil touchscreen na ito. Pero dahil sa slide-to-unlock ng Apple, nabawasan ang problema at ngayon, bihira na lang ang butt dialing. Kaya madali ring gamitin ang feature sa incoming call screen. Kaya halos imposibleng aksidenteng sagutin o i-reject ng user ang tawag. Sa tingin ko, pinahirap ng Apple dahil di alam ng maraming user paano tanggihan ang tawag. Kapag lumabas ang slide-to-answer screen, walang visual cue, pero pwedeng mag-double press ng side button para sagutin. May dalawang paraan ang iPhone para sagutin ang tawag. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panunood. Magkita tayo sa susunod na video.